Pananapatan o caroling. Ito ay isa sa maraming kaugalian tuwing panahon ng Kapaskuhan. Ito ay bahagi ng pagpapahayag ng mabuting balita sa anyo ng maiksing awit sa pamamagitan ng pagbisita sa iba't ibang bahay o kalapit na komunidad sa layunin nitong maghandog at tumanggap ng biyaya mula sa iba. Bakit nga ba may caroling? Ang carol ay nagmula pa sa mga paraliturhikong kantang Latin noong 12 siglo. At noong 13 siglo, naging tanyag ang carol sa Italia sa pamamagitan ng mga nativity plays ni San Francisco ng Assisi. Nasiyahan ng mga manonood habang nakikisabay sa pag-awit ng mga carol sa kanilang sariling wika. Mula noon, ang paglikha ng mga carol ay kumalat sa mga bansang Pransya, Espanya, Alemanya at iba pa. Samantalang ang pagbisita sa mga bahay-bahay ay pinangunahan naman ng mga taga-Inglaterra sa pagnanais na magbahagi ng good fortune sa mga kapitbahay. Ang pagsama ng dalawang tradisyong ito ay mas naramdaman sa pagsapit ng 19 na siglo. Ito'y nagbigay buhay sa mga kantang God Rest You Merry Gentlemen, Hark the Herald Angels Sing, at Joy to the World. Hindi matukoy ang simulain ng masayang caroling dito sa atin. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nabago ang pamamaraan ng pag-caroling. Malibang sa tambourine at gitara na karaniwang gamit sa pag-caroling, may iba pang mga instrumentong gamit. At dahil likas na malikhain ng mga Pinoy, kahit ibang kasangkapan sa bahay, maaaring gamitin din. Sa paglipas ng panahon, ang impluwensya ng komersyalismo at materialismo ay unti-unting nakikita, hindi lamang sa mga palamuti sa Pasko, kundi pati na rin sa mga lyrics at layunin ng caroling. Kung dati ay mapanuri ang pagsusulat ng mga titik ng awit, ngayon ay tila lumalayo na ang mga ito sa tunay na diwa ng Pasko na dapat ay nakatuon kay Kristo at hindi kay Santa Claus. Ang tradisyong ito ay hango sa pag-awit ng mga anghel sa langit noong unang Pasko para ipahayag ang mabuting balitang pagsilang ni Kristo na ating Mesiyas. Subalit, nakalulungkot isipin na ang layunin ng iba sa pagkakaroling ay para lamang sa pangsariling motibo.
Ngayong Pasko, sa pagkanta mo ng mga Christmas carols, maaari mo bang gamitin ito para ipahayag ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan? Naway ang mga titik ng awit, pati na rin ang musika at indak na kasabay nito ay magdulot ng pag-asa at saya sa ating lahat. Mag-ingat sa aso sa ating pangangaraling!